Hi, Joseph Lagman aka Kayumanggi Vlog, and welcome po sa YouTube channel. For today's video, papagawa natin yung motor natin, ano? Iba na kasi yung tunog. Nandito si Sir RJ para tingnan yung ating motor. Yan. Hi guys, for today's vlog, ang interview natin ngayon is hobbyist lang siya. Gumagawa siya ng motor at ito na, naging sideline na rin niya. Kausapin natin siya, paano siya nagsimula, ano yung mga benepisyo ng kanyang pagkakaroon ng sariling negosyo at a young age. Pangalan niya RJ, at ito po, kausapin na natin siya.
Bawas na.
Flower, luwag yan. Isa to sa mga umiingay kasi sumakit talaga.
Papalitan mo na ng bola yan.
Ganyan talaga yan.
Hawak kasi, madapa kasi.
Pag may narinig kang ganyan sa pagmumotor, ito yung sira.
Papalitan mo yung bola niya.
Hindi tayo pupunta, uwi na tayo doon.
Uy, tagal naman eh.
Hawak kay mama.
Pagod na yan.
Ay, ito yung bola natin na binili.
Paldo na.
Kaya palit mo.
Yung kamatis,
Ha?
Oo, Honda rin talaga yung binili niya.
Sa tunog nung nakaraan, alam na alam ko na yung sira eh. Alam ko na yung problema. <laughs> Kaya normal dito sa ganitong motor yung ganung problema.
Miss ko tuloy yung kwentong pula eh.
Ano? 70. Sige. 70. 20, malalaki naman yung ha? Ilan ang isang ganito?
Hi, good days po, sir. Maaari po ba sila magpakilala?
Ako nga pala si RJ Viñas Penolio from Caloocan. At 22 years old.
<laughs> 22 years old.
Nag-18 talaga. <laughs> 22 years old, yan.
<laughs> Yes. Ang ano ka kasi, sir, kayo yung gumagawa ng motor ko way back 3 years ago, no?
Yeah, 3 years ago. Yung pandemic pa.
O, nung pandemic pa.
Pandemic pa.
Bali, paano nagsimula yung paggawa niyo sa motor? Hobbyist lang ba or paano?
Totoo siya, nagsimula ako niyan, hilig ko talaga pagmumotor, bata pa lang ako. Namulat ako na pagmumotor dahil sa airpot ko, sa mga pinsan kong mahilig din sa motor. Siyempre, nasa paligid namin, puro mga tricycle eh. Then ilan yung tricycle namin nun. Siyempre yun, motor, motor, motor. Nangingilam ako ng motor, tinaas ko yung motor, hanggang sa natuto na ako magmotor. At yun, siyempre, pag nagbibinata ka, marami kang mga barkada. Yung iba may mga shop, yung iba wala. Iba mga kasama mo lang. Doon ka matututo. Tatambay ka sa shop, hanggat sa matuto ka gumawa, maisipan mong magtayo. Ayun.
Yeah. Ganun. Ano naman yung naumpisahan mong pamamaraan ng paggawa? Nag-obserba ka lang ba o talagang pinag-aralan mo?
Kung tutuusin, Ano eh, may anong tawag dun eh, visual learner. Parang sabi ng iba, ganun daw ako eh. Yung may kita ko lang, tas parang pag ako gumawa, kaya ko nang gawin.
So, yung unang ginawa mong motor, paano? Gumana ba o lalo pang nasira?
Nung unang gawa ko ng motor, kung tutuusin, unang-unang gawa ko ng motor, hindi motor ng iba. Motor ng, yung sa akin, yung kulay pula ko motor, yung Smash. Na ngayon is race bike na. So, nung time na yon, binobo, ay hindi ko binobo, I mean, nangangalikot lang ako ng accessories. Pagdating sa makina, hindi ko muna ginagalaw, mga carb lang, ganun lang. Pero mga labas-labas, ayun, mga ginagawa-gawa ko.
So, yung sa hobby mo, sa paggawa ng motor, siyempre makina ito. Eh, bata ka pa naman, ano yung course mo na kinuha na? Related ba? Or paano?
Actually, nag-aral ako sa National University ng Civil Engineering. Ayan. And then, siguro 2 years. After 2 years, nung tinamaan kasi ng pandemic eh, no? Sasabay ng pandemic. Nung time ng pandemic na yun, napakaburyong din. Doon na lalong pumasok na gusto kong gumawa ng motor. Gusto kong magkalikot ng motor. Hanggat sa napagdesisyonan ko, mag-shift ako ng course from civil engineering, nag-mechanical engineering ako ngayon. So ngayon, student ako ng National University, mechanical engineering student.
Pero at the same time, nagsaserve, that, ngayon, may shop ka pa rin ba? Or paano yung ginagawa mo sa ngayon?
Actually, yung vlog na to dati pa dapat eh.
Yes, oh.
<laughs> Nung may shop pa ako.
<laughs> Oo.
So malaki yung shop ko na, hindi ba malaki? Okay naman yung shop ko noon, nakapagsimula sa maliit na halaga. Nagkaroon din ng blessing na nabigyan ng pwesto. At syempre, di ko pinabayaan yung ganong opportunity. Talagang pinalago ko na pinalago nang hindi alam ng iba at di alam ng magulang ko kung saan ako kumukuha. Nung naranasan ko na tumira na ako mag-isa sa shop, hindi na ako umuwi. Kung umuwi man ako, pagising na umaga, diretso shop. Ayun. Dati po talaga ako may shop and then nung dumating yung time na inalok ako ng ate ko going sa ibang bansa, sa Japan, doon ko muna hininto, pansamantala. Pero sa ngayon, planado na ako eh. <laughs> I mean, gusto ko na talaga magtayo ulit ng shop dahil alam ko na yung pasikot ng shop eh. Alam ko na yung kalakalan pagdating sa mga motorcycle shop. At syempre, marami tayong supplier. Maraming supplier na nag-aabang na nagtitiwala sa atin. At yun.
Yung shop mo, ilang taon mo siyang pinalakad?
Pinalakad ko siya noon almost 2 years din ang tinagal sa akin.
2 years?
Simula sa pagkakasimula, as in talagang zero knowledge ako. May knowledge ako sa mga ano, pero sa makina zero knowledge talaga ako. Talagang nood ka lang, manood ka lang. Kung gusto mo kasi matuto pa, panonoorin mo talaga eh. Pag interesado.
Pero yung pinakamalaki, pinakamaraming nagawa mo na motor sa shop mo, ano yung mga ilan siya sa loob ng isang linggo?
Actually kasi sa shop namin, hindi lang ako yung gumagawa nung time na natuto na akong gumawa.
Magdamag.
May mga mekaniko rin ako. Yun nga, sila Kuya Max, sila Kuya Jong, sila Eugene, marami. Sila Batoto, yung mga tropang kaibigan dyan, sila Leonard. Ayan. Hindi lang galing sa akin yung gawa. Kasi minsan, syempre, connection ng tropa or yung sa mga mekaniko na yun, pupunta sa shop namin kasi andun yung mekaniko rin. Diba? Hindi lang ako yung pinakadahilan kung ba't ganun. Syempre, bilang pasasalamat din sa mga tropa, sila rin isa rin sa dahilan. Siguro sa isang linggo, Gumagawa kami pinakamababa, 7.
Ito?
Oo, mababa rin sa simula, no, sa baguhan na siya pa, 7, 8, 10.
Grabe.
Mababa na yun.
Eh, paano yung pinakamaraming pagawa?
Pinakamarami, siguro, kasi may picture ako nun eh, send ko sa ito.
Oo, sige.
May picture ako nun na halos napuno yung shop pati yung labas. Yung garahe namin, ilan yun? 1, 2, 3.
Sayang nga, hindi na nakapunta.
Oo. As halos andun na lahat ng pati drag bike, andun na lahat ng mga pang daily use namin, andun na lahat.
Oo.
Siguro, lagpas 15 nakatambak dun.
Oh, grabe.
Tapos, hindi namin alam paano namin isa-isa yung dispatch. Kasi yung iba, syempre, pag mga nagpapagawa, hindi naman lahat may budget.
Matagal pa.
Hindi lahat kayang sustentuhan yung motor. Yung iba sinasabi, okay lang ba dyan muna sa'yo yung ano, motor ko, tapos ganito, ganyan. Pero may tindahan namin yun bilang may-ari ng shop. Ayun.
Bale nung nag-umpisa ka ng shop, sa palagay mo, magkano yung unang pondo na nailagay mo dun sa shop?
Ako nagsimula ako ng shop, hindi naman, paano ba? Kasi nagnegosyo muna ako ng Magic Gatas kung naalala mo ito, di ba?
Oh, yes, oo.
Nilaban ko yung pera ko ng halagang 5,000. Ni piso walang natira sa akin. 5,000 talaga yun. Yung makikita nyo sa YouTube ko or sa mga reels ko, andun yung nakita yung, oo, yan.
Ay, sige, i-ano natin, sabihin mo yung Facebook page mo or
Yung RJ Viñas Penolio doon. And then yung RJ Viñas sa TikTok, makikita nyo doon yung simula nun, 5K, hanggang sa nag-Magic Gatas ako. Marketing, marketing lang talaga. Benta lang ng benta hanggang sa nakaipon. Nakabili ako ng pyesa. At eksakto, may stante kami, Doon ko nilagay.
mga gamit.
Sabi ko, parang ang galing nun, napupuno ko yung stante. Hanggang sa nilipat ko doon sa may pinaka-shop. Nag-invest naman ako ngayon sa mga tools. Hanggang sa bumili na ako ng mga ultrasonic, pang-diagnostic, iba't ibang mga tools, mga yabi, ganyan.
Tools, oh.
Talagang lahat ng tools. Hanggang sa, ayun, nagsimula siya sa 5,000.
So skill lang, tapos doon na lumago.
Skill. Tsaka kailangan madiskarte ka talaga. Kasi, ano yun eh, may salita sa negosyo eh.
Diskarte.
Sa isang linggo, pag isang araw ka napagod, talo ka.
Ah, okay.
Yun lang yun. Parang, kumbaga, sa isang linggo, kailangan araw-araw. Kunyari, ngayon, ginawa mo ngayon, kailangan kinabukasan, talunin mo sarili mo kahapon. Ganun. Hindi pwedeng, yes.
Level up ka kailangan lagi, oh, level up.
O, pag sinabi nga, di ba, pag nanalo, abante. Pag natalo, pwedeng magrebanse.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ganun.
Bali pagka natalo, dalawa agad.
Oo, laban ka agad.
Oo.
Kailangan, ulitin mo para next time, panalo ka na panalo. Pagdating sa negosyo.
So, sa ngayon, naka-close yung negosyo mo, pero yung pwesto, ano yung
Pero yung pwesto ngayon, pinapaupahan ko naman. Kaya kahit paano, may konting kita pa rin.
kita pa rin. So, yung mga tumatawag sa'yo na nanghihingi ng service, ganyan.
Ayan, pag may time ako, kasi tulad ngayon, <laughs> talagang sinadya ko lang si Tito Joseph sa lahat ng dami nagpapagawa rin, nagkumakontak.
Oo. <laughs>
Meron pa nga is Pangasinan, sabi ko, next time na ako yung siguro pagbalik.
Oo.
Kasi alis din ako this coming 13, eh, inasikaso ko lang talaga kay Tito Joseph.
Japan na.
Talagang nasa Japan pa ako, tinawagan niya na ako na pag uwi mo, ganito, ganyan. Kaya ayun.
<chuckles> Oo. So, kung merong mga magsisimula ng ganyang negosyo sa'yo, ano yung pag-uugali na maipapayo mo sa kanila?
Ayun.
Share ko na experience ko kasi nung una talaga, ano ako eh, kung ayaw mo sa akin, duwag. Ganun ako dati. Parang, oo, Skill talaga.
Pero ano yung una mong dinevelop at in-improve? Skill.
Tsaka syempre ugali. Hanggang sa natutunan ko yun na hindi, dapat lahat tropahin mo. Hindi naman porket tinropa mo eh pagkakatiwala mo lahat. Kumbaga, pakisamahan mo. Hindi pwedeng may pumunta shop mo na di mo gusto, papaalisin mo, papakita mo ng pangit na pag-uugali. Hindi. Kailangan lahat pakisamahan mo para sila mismo magbabalik din sa'yo. Ganun.
So, yung mga bumabalik sa'yo na kliyente mo, ano yung sinasabi nila bakit sila bumabalik?
Ang sabi nila sa akin, malinis sa gawa. Ang sabi nila sa amin, kumbaga, kasi ako yung tipong ano eh, may-ari ng shop na once na ginawa ko motor mo, nagka-problema yan ng dahil sa akin, pwede kong solusyonan yan o pwede kong gastusan yan. Pero pag pinagawa mo sa iba, tas yung problema, ginawa ko ulit, then nasira ulit, pero parang inayos ko lang yung sira nung kabila, nung dating ano, hindi ko nasagot yan. Kumbaga, depende kasi yan sa kondisyon ng motor eh.
Pero yung edad, bata mo pa kasi, 19 ka lang pa yata, may shop ka na eh.
18.
18. Ano yung mga nagpapagawa sa'yo? Siyempre, may mga edad na yan.
Ay, tama, 19.
O, 19, ganyan, oo.
19. Nung time na yun, ano, hakot lang ako. Paano hakot? Hakot ka ng pag-uugali ng iba. Alamin mo kung anong tuturo sa'yo. Siyempre, bata ka pa lahat yan. Pag gano'n ka, nagnegosyo ka, huwag kang ganito, ganyan.
Oo.
Marami kang maririnig na payo niyan. So, lahat yun, isa-isahin mo, isip-isipin mo, salansanin mo, kung anong mapupulot mo. Pag wala kang napulot, tapon mo na lang. Pero pag may napulot ka, alagaan mo. Ganyan lang yun.
Ano yung pinaka-memorable na nakuha mong payo at kanino?
Kay Papa. Kay Papa talaga.
Oo, sige, share mo naman sa audience para.
Hindi, ang sabi lang sa akin kasi ni Papa nun, basta enjoy mo yung trabaho mo kung anong ginagawa mo.
<laughs>
Basta hindi ka nakakatapak ng iba, ituloy-tuloy mo. Ayun ang pinaka the best na trabaho mo na gagawin bilang bata. Kasi nun, 19 pa lang ako eh, bilang bata na nagnenegosyo. Ayun ang laging payo yan, matatanda. Yan talagang sinabi ni Papa. Kung pagdating sa, sabi nga, di ba? Kasi hindi pa ako tapos sa pag-aaral eh, di ba?
Oo, so,
Maganda pa rin yung sabihin na pagdating sa ACADS, talo mo ako.
oo.
Pero pagdating sa actual, aral ka pa ulit.
Experience, Yan yun eh.
<laughs>
Ganito naman, punta na ako sa kita. Nag-umpisa ka sa 5,000, ano yung pinakamalaking amount na kinita mo?
Okay. Okay to.
Sa shop, maski hindi sa shop, service-service lang. Para magkaroon ng ano yun.
Ano yun to? Per week or per day?
Ikaw, ano, per day, per month, per week?
Sa per day, nakaranas ako ng 15,000 isang araw.
Oo. A day, oo.
Oo, pero pinakamalaki ko yun ha.
Oo.
Pinakamalaki. Talagang madaming gawa. Tsaka benta rin kasing nagpaano, hindi lang basta gawa.
Madaming gawa. Oo.
Ayun. And then sa per week naman, naranasan ko yun nung lumalaro pa kami ng karera sa Laguna. Basta nakaipon ako ng 40 nun, wala pang 2 linggo.
Grabe po.
40.
Ano?
Nagulat din ako nun. Kasi nagkakasabay yun eh. Normal yun pag may shop ka eh. Meron magkakautang sa'yo.
Oo.
Kasi mga kulang pa na mga balance nila eh. Pangalawa, habang ginagawa yung motor mo, automatic yan, may bibilhin sa'yo yung pyesa. Eh gumagawa rin ako. So nagkaka-labor din ako.
Oo.
Tapos iba pa yung mga ipit kong pera.
Sa tubo, oo. Grabe. Eh, a month?
Ganun. A month, di ko masabi eh.
Oh, wag na. 80, 100 yan!
Oo. Hindi.
<laughs> Hindi, pero na walang ano, di ba?
Oo.
Walang nakita.
<laughs> Oo, wala nakita, di ba?
Oo, kasi ginagawa ko, pag mayroon ako, pag gusto ko mag-enjoy, di lang ako nag-enjoy, sinasama ko mga mekaniko ko, mga ano.
Okay, BIR. <laughs> Oo.
Kaya dapat kung ano yung kinakain ng isa, kinakain ng lahat, parang ganun.
Oo, lahat. Oo. Paano yung sa mekaniko mo, paano yung hatian? Kasi shop mo yun eh, gamit mo.
Ang ginawa ko niyan, total, wala pa akong knowledge about sa shop, wala pa akong knowledge about sa makina. Ginawa ko, 100% ng labor sa kanila. So, sa inyo, 100%. Basta, sa akin ka bibili ng pyesa. Pero, kapag ako gumawa naman ng makina, 100% sa akin din yung labor.
Labor.
Then, sa akin pa yung tubo nung sa shop.
Eh, paano yung upa sa shop mo? Tapos gamit mo pa yung ginagamit.
Hindi to. Ang okay naman sa akin kasi, di ba, kunyari, yung tao, yun nga, papasok sa akin, di ba? Gamit ko gagamitin, okay lang yun. Kasi, baguhan ako sa mga shop na yan, mga bilang owner, baguhan ako. Pero sila kasi matatagal na. Kumbaga, sila rin madalas nagdadala ng customer sa akin.
Ah, sila.
Oo, ganun.
Kasi word of mouth, ano?
Kumbaga, give and take lang kayo eh. Kasi pag talagang naging swapang ka, lalayo ka. Pag swapang siya, lalayo ka.
Kamusta yung mga mekaniko mo noon? Ano na yung sinabi nila? Eh, wala na yung shop mo.
Yun, okay naman. Yung isang mekaniko ko nun, ayan, nagtayo siya ng sarili niyang shop. Oo, nagtayo siya ng sarili niyang shop.
<laughs>
Okay naman na siya. Hanggang ngayon, kahapon kakadalaw ko lang, okay naman shop niya. Yung isa ko rin na naging mekaniko, nagtayo na rin ng shop ngayon. Ayun, karera pa rin ang karera.
Karera.
Ayun.
Eh, paano yung dalawa? Nagmimekaniko ka, nagkakarera ka pa rin. The most, paano yung kitaan? Saan mo, ano yung pinakagusto mo? Karera o may shop o mag-aaral o ano? Ano na yung focus mo in the near future?
Siguro, basta di pwedeng mawala sa akin ng negosyo. Kakambal na ng utak ko simula nagka-negosyo ako nun eh. Kakambal na ng utak ko yun. Tapos sa pag-aaral, tapos sa mga ganyang karera. Kakarera na lang ako, parang blessing na lang ni Lord yun kung sakaling makaranas ulit ako ng karera eh. Pero yung pag-aaral, tatapusin ko talaga yan. Ayun.
Punta ako sa karera, magkano yung pinakamalaking premyo na napanalunan mo sa karera? At may mga disgrasya ka ba dyan?
Sa amin, yan, sa premyo, tutusin, nakakapwesto naman yung iba eh.
Oo.
Sa ibang karera eh. Pero nung time kasi na lumalaro ako circuit, talagang di ako basta-basta nakakapwesto. Kaya hindi ko pa ganun experience yung manalo na talagang.
Eh,
Pero yung sa disgrasya, mas experience ko na yan. <laughs>
<laughs> ano, dalawa, big bike o...
Big bike yung NK400 talaga.
Oo.
Ayan.
Yung NK400 mo, ano, ilang cc yun?
400cc to. Oo.
400 cc, ano, grabe. Ano speed niya?
Sa top speed na naranasan ko nun, nasa 173 all stock engine.
Grabe, ano? Grabe, lumilipad, lumilipad ka na noon.
Pero, <laughs> Mabigat.
Buti na lang, mabigat yun, ano? Kundi talagang, wala.
Kung hindi, talagang pati ako,
Ah.
O sige, paano yan? Kung sakali na meron nanonood sa atin na nais, ay punta muna ako sa marketing.
Okay.
Paano mo minamarket?
Ah, sige, market. Minamarket ko pala yung mga stocks ko. Unang-una, syempre, sa panahon ngayon, social media, Facebook, Marketplace. And then, kung hindi, sa page mismo mo, nagagawa ka sarili mong page, syempre, doon mo mapapasikatin lahat ng gawa mo, i-post mo, then may mga tropa naman na contact sa'yo. Kasi lahat ngayon, halos lahat ngayon, may mga social media account na. At, ayun, dahil din dun.
Nagla-live ka pa rin, di ba?
Nag-live pa dati.
<laughs> Pati ukay-ukay nga, hindi meron.
<laughs> Sa ngayon.
<laughs> O sa ngayon, malakas din ba?
<laughs> Malakas din.
O, pati mga nakikita ko, may rubber shoes ka ba't mga ano eh.
Malakas talaga. Malakas, malakas talaga.
Grabe, oh.
Basta negosyo ka, wala kang talo pag marunong ka.
Oo. Marunong talaga.
Marunong ka humawak ng pera. Pero kasi pag di ka marunong humawak ng pera, todas ka. Talagang magugulat ka na lang. Big time ka ngayon, kinabukasan, trabaho ka ulit.
Yon, financial management. 15 mil ka, naka one day, 40K a week. How do you manage your finances?
Ginagawa ko pag may pera ako ano eh. Kasi sa stocks to, hindi mo masasabi yan kung ano yung pinaka item na kulang eh. Magkakaroon yan, iba, ito kulang, ito di pa nababawasan. Ginagawa ko, nag-a-advance na ako. Mamimili na ako niya, papamili ko yung kulang, then yung the rest na matitirang pera, pinamimili ko pa ng kung ano pandagdag ng variant ng stocks.
Sa mga nagpapaservice sa'yo, ano yung most na pinapagawa at common?
Common na pinapagawa sa akin pag service, mga scooter, throttle body cleaning, CVT cleaning, ayan, mga ganun. Then kapag sa engine, madalas kasi, mas gusto ko na pumupunta ng shop dahil mas komportable. Iba kasi pag makina kaysa mga panlabas-labas lang na ano.
Sa kompleto ko na sa gamit sa shop.
Yes, mas kompleto. Tsaka yung tutuluyan ng motor mo, para sa akin, masabi kong safe. Kasi paano nga naman kung di tayo nakakuha ng pyesa, eh di naka...
Ngabuyang yan. Ganon, sir. Kung sakali may mga nanonood sa atin ng mga audience na gustong mag-umpisa, na katulad ng pagnenegosyo mo, ano yung maipapayo mo sa kanila?
Ayun, kung talagang balak nyo magnegosyo, huwag ka magdalawang isip. Kasi pag nagdalawang isip ka, maniwala ka. Ang dalawang isip na itutukay mo, panalo-talo lang yan. Sa talo ka dadalhin. Pero pag di ka nagdalawang isip, panalo lang punta mo niyan. Yun lang.
Yes! Well said! Andyan! Dahil dyan, pupunta na ako sa harap.
<laughs> Ito.
At ito po si Joseph Lagman aka Kayumanggi Vlog. Hanggang sa muli po at si RJ.
RJ Viñas Penolio. Yan.
Yes! Paalam!
Paalam guys. Thank you. <laughs>
<laughs>